Ito yung baha, day. As in, nagising na lang kami, ganyan na siya kataas talaga. Sobrang bilis ng baha. Ayan guys, nagkape kami. Kasama si Papa, nasa C R lang siya. Bumili kami ng ref dahil nabaha ang aming ref. Nagtataka ako kasi ano, may mga solo. Ayan oh. Isa. Tapos ito din. Tapos naka-promo pala siya. Kaya may mga solo. Ayan oh. So okay, init na natin.
Emergency tayo eh.
Para mamaya eh ano. Ah.
Yan, patay na yung mga outlet yan.
Ay, pinatay mo na pa? Ay, gano'n?
Baka, baka may, kwan, baka may extend, may, baka may outlet sa ilalim ng lupa. Eh, mag, mas, makakan tayo, kuryente tayo.
Wala na internet pala. Oh, so guys, ito na. Bali, paba, ah, <laughs> mababa na siya. Bumaba na. Ngayon lang ako nagkaroon na lakas sa loob na mag-video kasi kanina ay grabe. Natakot ako. Natakot kami. Biglang ano, ang taas. Ayan. Oh my goodness. Mapapansin nyo, ano na, palabas na yung tubig. So, ibig sabihin, ewan ko, dahil no, kahit nasaan tayo, sinusundan tayo ng baha, no? Nasa Cainta tayo. My goodness. Ano ba yan? Hmm, ayan. Bumaba na siya. Ayan, ang daming basura. As in. Ayan, may mga lumilikas pa. Ay, naku, ang hirap maglinis nito. Pero okay na rin. It's kadiri. Ayan na siya, bumababa na. Ay, thanks God. At hindi na tumaas na pa. Pero ang taas pa rin dito sa, si sa ano, oh my gosh. Ayan guys, grabe ang hirap namin maglinis dito. Ayan oh. Oh my gosh. Hmm.
Yan si Papa. Nagtatanggal na ng dumi. Ngayon ay uh, magtuto na, two A M. Madaling araw. Mataas pa na. So guys, ito ang after ng baha. One year after ng baha. Kinuha na yung basura. Yan, yan, narinig nyo yan, basura yan. So, sobrang tagal niya dun kasi sobrang daming basura. After nga ng ano, after ng baha, grabe. Yan ang mga basura. Tuwan-tuwa ang mga ano.
Yan nga, bigyan mo, kakanin ka ng tubig. Parang hindi makita itong pan. Sige. Sige, yan.
Ay, okay na, okay na, okay na. Binibidyo ko. Tuwan-tuwa.
Ah, alis na, alis na, alis na ito na.
Tanghalian for today's.
Mas, mas, makakan din, malasa pa rin.
This is our lunch for today.
Huwag mo ako ipakita, ha?
This is our lunch for today. So, ayan guys, nagkape kami. Kasama si Papa, nasa C R lang siya. Bumili kami ng ref dahil nabaha ang aming ref. Ilabas mo nga ito, dahil yung pagkain na yan. Ito, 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 ito. Chicken. Yan. Ilabas mo nga yan para makita. Yan. Yan, chicken floss ba? Ito, ito. Yan. So, nagkape kami dito sa, ano to dahil? French Baker. Pero bumili kami ng tinapay sa Bread Talk. Sila Papa ay bumili dito ng inumin nila. Walang coffee. So, sa Bread Talk ako bumili. Ayan. That's it. Ito ang pagkain ni Papa. Kasi, ewan ko sa kanya.
Health conscious.
Health conscious ang uh, senior. That's all. Kung napapansin nyo guys, walang tao sa French Baker. Wala masyado. Pero sa Bread Talk, napakadami, walang maupuan. Sobrang, ano niya, oily. Pero grabe ang mantika, ano, ano. Yung kay Papa, tea lang. Dahil healthy living siya.
Dahil lahat na lang.
Wala na?
Wala na, wala nang natira kay Papa. Lahat na lang kinain ko.
Ah, latak na siya.
Latak na siya. Pero ang sarap no, parang pure na pure talaga. Okay. So, i-welcome, i-welcome natin guys yung ano, <laughs> ref na binili namin. Good for ano lang to. Three members of family. At least meron, di ba? Ayan na siya. Sa ano, S M. S M. Ayan sila. Marami kayong deliver, kuya? O yan lang?
Ito lang.
Ayan lang.
May, may sukat pa kami. Dami pa nga kami sukat eh.
Ah, may sukat pa po kayo?
Inuna lang namin to kasi pumayag ka na maayos.
Ah, oo. Malapit. Ano niya? Nasaan?
Kuya, pwede nang tanggal, pwede, pwede.
Yun, yung resibo ma'am. Yun lang pinaka-warranty niyo ma'am.
Ah.
Kuya, pwede nang tanggalin sa loob, yung ibaba, ilalim.
Hindi, tanggalin na lang muna natin. Ito ma'am.
Mm, okay. Ah, ganun.
Picture ko lang sir.
Ah, sige, sige po.
Di ba natatanggal? Eh, na ano to?
Ha?
Na ano to?
Kaya dapat ipipicturean mo na lang or ano?
Hindi, mayroon daw sa pangga. Yung ano?
Ito ma'am yung ano,
Sa likod.
Yung, ano, yung tatak niya.
Ayan lang pala. Okay.
Tapos sandali ma'am. Angat lang natin natin.
Iangat lang, iangat lang.
Ito. Dito ako hawak.
Saan ang hawak?
Ano to? Parang, alam mo yung para siyang ano, para siyang ano din, alam mo yung kanin na tutong. <laughs> So it's contest.